Karsel ang bagsak ang duwang personang ini matapos na maaktuhan na nagpuputol ning poon ning Narra sa Barangay Sugod, Bacacay, Albay. Alas nuwebe y medya ning aga kasudma, Setyembre labing-walo. Binisto ang duwang suspetsado na sinda Jose Berdin Bernarte, sesenta y singko anyos kan Barangay San Jose, Malilipot, Albay, asin ang beinte tres anyos na si Jonathan Astolabio kan Barangay Hindi, Bacacay. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Reynante Bansuela kan Bacacay P N P, sarong concerned citizen ang nagpaabot sa inda ning sumbong dapit sa illegal logging activity na nahiling sa lugar, kung sain tulos man ninda ining naberipikar.
Abutan itong nagchichainsaw itong duwa. So, tiga pa rin na kami kuwanda. Wala man ki kaukulang permiso na magputol kang kahoy as magchainsaw kang nasabing kahoy eh, sa police station.
Huli ta mayong napahiling na magkakanigong dokumento, kinumpiskar sa duwang suspitsado ang sarong unit ning chainsaw, asin pinurutol na kahoy ning Narra na paramientras na pig-turnover sa barangay para sa magkakanigong disposisyon.
Maabot po baga ang panahon, mauubos ang mga kahoy sa So, may po ang pamunuan kan na Bacacay P N P manungod sa pag-arog kaya ng mga aktibidad.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Bacacay M P S ang duwang nadakop na suspitsado na nahampang sa kasong pagbalgar sa Section seventy-seven kan Presidential Decree o P D seven oh five asin Section seven kan Republic Act nine one seven five o Chainsaw Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.